Rakirodo eight oh two mga master, M L. Rakirodo on the move. <laughs> On mga master, bidbid na to. Eto na. Ganso, Kuya Alan. Ay, si Rakirodo, binibinyagan. Kaya pala. Ay, lakas naman ito. Yo, what's up mga master? So ayun, welcome back po sa aking channel, Rey Angler. At for today's video mga master ay magpi-field test tayo ng ating bagong fishing rod, Rakirodo eight oh two mga master, M L. So setup ko na to. Subukan natin kung akma to sa ating fishing spot. Tingnan natin kung mabibinyagan ba siya. So eight feet mga master, medium light. Ayan. Ang ipapares natin syempre F X, Shimano F X four thousand series. Pares natin yan. So set up muna ako mga master. Ah, mga master, nakaset up na tayo. Ayan na ang ating Rakirodo eight oh two. At syempre F X four thousand series. At yung syempre yung ating Goture Luminous thirty grams. At syempre may kasama tayo, Kuya Alan. Champion yan mga master. <laughs> So ayun, umpisa na natin. First cast. Medyo magandang panahon, kulimlim, medyo may alon, banayad ang hangin. At sana may isda. Isda na lang ang kulang para maganda-ganda ang field test. Field test, field test. Sana may dumakma agad na isda. Okay. Fishy, fishy.
Yun, strike mga master. Ano yun, buga. Yun, ito na mga master. Ay, shit eh. <laughs> Binalikan. Yun. Binalikan. Ito na. Nandyan pala. May laman pala mga master. Eh, nabaliktad na pala. <laughs> Sayang strike. Dalawang beses binalikan. Nandyan lang, balikan natin ulit. Nandyan lang eh. Baka bugaong yon mga master. Binalikan eh. Sayang naman, unang cast, hindi pa nadala. Sayang yan mga master. Tinikman lang, tinikman. Op, hagis ulit. Pangalawang hagis mga bossing. So ayun mga master, nakakailang hagis na tayo. Pero si Kuya Alan na-strikean. Hindi natin nakuha na ng video pero na-unhook. Maliit na bidbid. <clears throat> Baka bidbid din yung mistrike sa atin kanina. Sana may kumagat na malaki para mapalaban na si Rakirodo. Fish on mga master. Bugaong, bugaong. Ay, bugaong nga. Sabi ko na eh. First fish, bugaong mga master. Baka hindi bugaong sa'yo. Unang fish natin ay bugaong.
A few moments later.
Nabinyagan na mga master ang ating Rakirodo. Woohoo! Akin na yung salok kuya. Salok. Paabot na lang. Rakirodo mga master, on the move.
Rakirodo on the move. <laughs> Hihi.
Bawi ka agad.
Yan na tayo ang kitok. Hihi. Nagpapabebe lang pala mga talakitok mga master, oh. Whew. Thank you.
Marami na pala.
Nakabinyagan na yung ating fishing rod. Mga master, oh. Ating fishing rod. Rakirodo. Yan mga master, oh. Hihi.
Wala, kuyalan.
Wala na Kuya Alan.
Dito lang pala, dito.
Drop shot na lang eh.
Ang laki, oh. Woohoo! Siyempre, sa may yelo yan.
Wasak ang nguso niya eh. Medium light, wala pa isang kilo.
Okay lang. Balutin ko na lang. Oh, galing ah.
<laughs> Alright! Yuhu! Fish on! Mga master, oh. Fish on. Anong isda yan?
Parang laki ito.
Kuya Alan, oh, ano?
Ay, pipit!
Uy, bidbid! Ah, surveyor! <laughs> Tanggal na naman. <laughs> Sayang mga master, tumalon.
Sunod, sunod.
Ayun na. Surveyor na. Sabi ko na, bidbid na kasunod eh.
Pas na naman.
Kala ko talakitok.
Pas na naman.
<laughs> On, mga master, bidbid na to. Eto na. Ah. Gancho. Gancho, Kuya Alan. Ay, si Rakirodo, binibinyagan.
Eh, kaya mo yan. Ano na, gancho?
Ah.
Gancho!
Yun o, master, oh. Napayak na si Rakirodo. Ay, barakuda.
Ah, ah.
Ano na lang, ano, salok na lang.
Hindi na, ayan na. Ano na?
Hindi, ma mahirap yan.
Ah.
Eh.
Kaya pala,
Kaya pala. Ay, lakas naman ito. Ay.
ay, ay, kapit, sa buntot, taas mo konti. Yan.
Woohoo! Dali, barakuda mga master, oh.
Uy.
Woohoo! Rakirodo on the move.
Kala ko bidbid na. Eh nangingi ako ng ganso. Rakirodo. Rakirodo lang.
Woohoo! Yan ang pinyas!
Heh, ang laki ng barakuda mga master.
Ito ko, hindi na bitin ko ng ganyan.
Hmm. Laki. Mamaw.
Tatanggap na ka ng ano. Barakuda.
Woohoo! Alright. Ayun, wala nang ano, wala nang manggugulo. Mga master, oh. Woohoo! Alright.
Tatanggap na kami ng barakuda.
Woohoo! Laki, mga isang, mga isang kilo mahigit. Isang kilo mahigit, barakuda. Ang aga.